Mga to, pohon, ha? Pohon. Amin. <laughs> Amin. Amin, uncle. So, oy, pohon, og timbise, kontakon ra mo duha. Ah, sige, ayo ayo mo. Ah. Magandang morning, mga boss. It's a Sunday. Ayan, meron tayong marami-rami ring order, volume na order po today, mga boss. And kaya kahapon po, wala tayong chop ngayon, araw na linggo. Dahil yun nga, kinakailangan ko yung 50 kilo plus ngayong ano po, June 6. Dahil 10 yung kailangan ko dyan, mga boss. Kailangan kong ano po, ipunin lahat yun para maka-provide natin yan sa darating na araw para kay Yorme. Maraming salamat sa tiwala dito sa El Lechoneros. Maaga kaming nagsimula kanina, mga boss. Dahil kinatay namin lahat yung almost 20 heads this morning. Ush! Kaloy, karon pa ginawa. Kayo na naka ano, mga boss, nakaupo si Yunads sa <laughs> Laka mo kay gulgul yung ron.
15.
Ha? 15. 15 daw yung kanyang tinumba. Biniak. Tama na. Ha? Mura maka di ka tunog laway? <laughs> Ha? Relax. Yan yung ano mo, boss, sinyalis na nagkaedad na talaga. <laughs> Ang ano magkabata. Istorya. Istorya. Ay, ayo, ayo, ana. Bad na. <laughs> Hey, unsa naman yung ko. Ina na mapilding scatter di ay. <laughs> Yan na mapilding scatter, boss. Ayaw, ayaw cool.
Pag ni ala di kwarta.
Uy, ano mga parapernali ana.
Tabakog lumboy.
Sus, musip. Bawon mo ka tinustos do. Mao, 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 butchok. Mao, mao, mao. Ano man sila? Hoy, sila! Tanghali na, mga boss. Natapos na rin matahi yung po, 10 na baboy para this afternoon. So, kainan mo na. And meron na rin uuwi today. Yung mga papasok na this month sa school. Si Jinad tsaka si Yuri. Ngayong araw lang, mga boss. Hatid ko sa terminal. Tapos na ang tanghalian. Gulay, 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 gulay. Sa'yo, pagkatulong. Pinakbit na may paksiw. Natin na si Alan na yun. One big happy family. Original sa Gulili. Mag-graduate na siya, madam. Yan na yung last day karon. Muli na na siya.
Asa niya taga disan eh?
Taga Sagbayan Peak.
Ano ba? Pila ka? Pila ka?
Eskwela na siya.
Sakto din.
Yan pangitaon ng iyang future.
Pero na na siya background nga litsonero. May hanap ang certificate nad? Bitaw.
Okay.
Ha?
Di ba
Di oy, largo na siya, NC3 na na siya. Pwede na na siya instructor, instructor na mo guni.
Okay na doy. Kay puhon in the future doy. Okay na.
Kaon na na kay ito na ako sa terminal.
Wow. Kaon na na doy.
Balik na po pulis na na.
Regards ko sa imong mga relatives dito.
Ay kalimot ha, ang mga ilugon sa beach ang liog. Garlan.
Ahos, Bombay.
Oh.
MT.
Busog ng mga tugahok.
TM.
Anong karon karon pa man nagidala nga karon pa man si Inat.
Oh, karon pa man ko, karon pa man ko.
Yay, anak ni ano,
Pinagtagpo. Pero di na.
Anak ni Madam oh, gitupo na ni Madam kay Inad. Oh, butan pa ni bata Madam, di Inad. Sayang nad, muli na kanad karon mo mo nakita ni Inday.
Ah, okay ra kay.
Hmm?
Duol kuan naman sa nang.
Magkuan man eh.
Pwede naman, pwede naman ubalik.
Magpulis, Mag criminology kuno siya.
Ah, babalik ko na karong 12. Babalik pa siya karong 12.
Sige lang nad, na may video call nad.
Ilak doy.
Lo parehar ba sila attire oy. Parehar ba sila naka-black oh.
Once ka na kay future do no. Ang future na mugukod nimo.
Mao.
Ano yung mga kuan nimo nga mao na jud mo Importante.
Future ay mugukod binuang. <laughs> Ang nara kay future future mugukod sa unang tarungan istorya po po. Ang chicks ay mugukod nimo.
Dili. Mulibil lang po niya pag muhatag man mo ang abi nimo ni nga atong kuan no. Mulibil man gud ning atong tawo kita na professional. So nana po yung mga grabe pa mga pareha po niya professional mao no.
Bitaw, bitaw.
Ayaw.
Mao.
Match niya.
Dapat na nagmapulis ka imo pilion dili profesional para mabalanse. Para mabalanse, kitay maestra. Standby.
Ah, di. Stop pa.
Mo na balanse.
Sige lang magmadyaw.
Mo man na balanse mo na maestra, standby.
<laughs> Yeah.
Pulis, housewife. Ano na?
Si Lord may bawo kung sa Paris nimo doy.
Bitaw mao na.
Kay bawo ganing atbang mo.
Basta buutan nga bata doy no, naanay gift ni Lord gapaabot ana doy, wait lang. Sa tamang panahon.
Bitaw.
Sa tamang oras.
Mao gyud nad.
Mabot ra nimo. Wish ko lang.
Pohon. Mag checkpoint checkpoint ni Pohon ha. Nad, pulot sa amin nad.
Doy, palutsa ko doy ha.
Pulot sa amin ha. Ang dami dala dihang baboy.
Doy.
Alis na si Inad, mga boss. Tsaka si Yori. Ah. <laughs> Pakita mo rin. Hug, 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 big hug, big hug. Dong, muli na to mga kuan dong. Unsa may oy, ang inyong tita. Paalam sa iyong tita.
Agang ninyo.
<laughs> Tita.
10 days ha, 10 days.
Oh, 10 days.
<laughs>
<laughs> Vamos, vamos, vamos. Unsa advice din nan?
10 days ba?
10 days, 10 days nga. Ha? <laughs> Ta, ito muna ako sa terminal. Diretso ha, dili man laki mga inday ha. Vamos, vamos. Yan. Ito tayo sa ano boss, Tagbilaran siya. Hatid ko muna sila doon sa ano po, terminal. Po sa balik tayo agad dahil yun nga, 10 yung ikutin po ngayong hapon na maraming nag ano po, text, nag-message sa akin. Kung mag pa tayo today, so pasensya na. This week na po. Yan. Uwi na si Reginald tsaka si Yori. Pero pag may mga marami ang order, baback up yan. Bale, on call lang sila, mga boss. Yan mga to, pohon, ha? Pohon. Amin. <laughs> Amin. Amin, uncle. Sorry. Oy, pohon, og tibise, kontakon ra mo duha. Ah, sige, ayo ayo mo. Ah. La, pohon. Salamat, madam. Okay. Ready to deliver na, mga boss, na ready to pick up.
Ano pick up no?
Oh, ayan. Okay, another putos.
Bukara pa, bukara. Bukara kaya to na. Bukara pa na.
Gani, karton yun.
Oh, hindi pang gamit tap-tap na yung bay ni Bako.
Okay, delivery time. <laughs> Apat yung dala namin na balikan pa namin yung iba pa, mga boss. Ito naman may reunion, mga boss. Dalawa, mga tag 11.5. Uy, nay, kaya sa ubos na nay, magato na ba? Luyo, ara ubos lagi na? Okay. Oo, ay, mga plastar na. Asa mo din eh? Uy, saan pa to, Kots? <laughs> Pagtakilid, pagtakilid. <laughs> Okay ra delete si size. <laughs> Asa? Oh, kaya, kayo. Partner sa training na. <laughs> Kaya, kaya, kayo.
Dol na, dol na.
Oh. Na. Isa, isa, isa. Ari ka dito, ari ka dito.
Okay. <laughs> Yawa. <laughs> Yawa, sugdi na. Sugdi na, kaya mag-multiply na. Sa dudong.
Sakto na lechon.
<laughs> Pagkininta ng minyo, bataa ba? Di na ko, no? Dito, dito. Kay it's up ito. <laughs> Uy, sa man ka ng reunion? Birthday. Birthday ni Inday. Rab Rab. So dahil gabi na, tapos na yung gawain, mga boss. Uy, mga tugahok. Ha? Ay, uy, mapipala ko ni Jero? Nakapala kay Jero pati isda?
Yeah.
Dali agad. Tuwa, tuwa, tuwa. Unsa na? Uy, tamarong? Tuwa ta gamay? Tuwahin nyo gamay? Katanan? Okay na, di ka na. Di ka na, eh, kuan man. Tuwa, tuwa na mga gamay niya, magkuan ta. Prito ng uban. Ah, marami pong naghihintay doon sa Baluarte, mga boss, yung mga hindi na-inform talaga, hindi naka ano po, nood sa aking reels na hindi mag walk siya. Pasensya na, mga bossing. Marami kasi nag-text, mga boss, nag-message kung anong oras na ako darating. So next time na lang po. Dahil yun nga, 13 jumbo size yung ipunin ko hanggang ngayong Bernes. So next Saturday and Sunday na lang. Hanggang dito na lamang po sa araw na ito, mga boss. Sa isang masaganang, masaganang buhay.
Bye-bye, mga boss.
Paalam!
Paalam. Paalam. Muli.